Kaya mangalam dito.
Putang ina eh, pinipilit niyo.
Ano, bot?
Boy, bakit?
Nandun yung kapatid mo, si Troy
Natutulog.
Nangyari kay B-Boy.
dyan.
Putang anong gagawin ko dun sa <laughs> na yun?
Gusto niya yan,
Tsaka ba't ikaw yun?
Gusto niya lang yan, naiya lang niya magsabi sa
sinasabi niya lang. Oo.
Ito kasi sinusulsulan mo eh.
inyo.
Ikaw naman sinusulsulan
Tama yun, boy.
Ano ba, bot?
to.
Sabihin mo kasi yung totoo.
Uy, tigil yan, tigil yan, tigil yan.
Ako, tanga ka!
O bakit?
Subukan mong galawin yan.
Ano ba? Pagpapalit mo kapatid mo?
JC, oh, busy-busy na naman, oh. Jace!
Po, Totits.
Ginagawa mo?
Nag-edit po.
Pabidyo ko.
Sige po, Totits.
Papaayos ko yung sakyan eh.
Okay. Bago na naman.
Pero, parang may nag-away yata sa taas.
Saan?
Ayun oh.
Doon, oo nga. Sisigawan.
Tara, sumama ko. Saan ba sila?
Sa taas po tayo, dadabog na oh.
Parang boses ni B-Boy.
Ano gusto mo? Gusto ano?
O bakit ba?
Ayun lang, uy!
Putang ina naman eh.
Lagi ka na lang nagpapalibre?
Uy, ano ba yan? Ano ba yan?
Pinipilit mo ako eh.
Ito.
Sige na,
Ano ba yan?
Ayaw niya, ayaw niya na sa ganggang.
tara na. Huwag kang mangalam
Oh.
Tangina, ayoko na nga bumalik
dito.
Huwag kang
eh.
Ano ba yan? Huwag kang mangalam dito.
makialam.
Uy, ano ba yan?
Hoy,
Tek
Kinukuha ko na ulit siya.
pinapagalaw ko yung galamay ko. Huwag kang makialam dito.
Ay, kaya naman pala ganito, guys.
May bagong ganggang ito.
May ano, may abnoy. May abnoy na taga-sulsol, eh, no?
Huwag kayo mangalam dito.
Ayoko na nga, putang ina eh.
Ano, bot?
Pinipilit niyo.
Boy, bakit?
Nandun yung kapatid mo, si Troy
Natutulog.
Nangyari kay B-Boy.
dyan.
Putang anong gagawin ko dun sa hype na yun?
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang,
Natutulog na ako eh.
Huwag mo na mangialam
teka lang.
Huwag ka mangalam dito,
rito.
Teka lang, teka lang,
dito ka, Twitch.
Ayaw
Huwag siya
para maayos.
niya na nga maging ganggang eh.
dito.
Putang ina, magulo mo.
Teka lang! Ano ba problema mo, boy?
Kinukuha ko na nga siya kasi nandun yung kapatid niya sa amin, si Troy dyan.
Kinukuha mo saan?
Sa pagiging gagawin ulit.
Ayoko dyan, putang ina.
O eh, ayaw niya, eh, ba't pinipilit mo?
Ayaw niya nga eh. Ba't tsaka ba't ikaw yun?
Gusto niya yan, sinasabi niya lang.
Gusto niya lang yan, naiya lang niya magsabi sa
Oo.
Ito kasi sinusulsulan mo eh.
inyo.
Ikaw naman sinusulsulan
Tama yun, boy.
Ano ba, bot?
to.
Sabihin mo kasi yung totoo. Tangin yan.
Uy, uy!
Ayoko ako, putang ina.
Uy!
Makas mo na, Sir Biboy ah.
Bakit? Huwag ka mangalam dito.
Tigil niyo yan, tigil niyo yan, tigil
O bakit? O bakit?
Hoy, subukan mo yung galawin ganggang ko.
niyo yan, uy, uy, uy!
Tanga ka!
Uy, tigil yan, tigil yan, tigil yan.
O bakit?
Subukan mong galawin yan.
Ano ba? Pagpapalit mo kapatid mo?
Ano ba yan, boy?
Oo, bakit? Taka na, ayoko na ng gulo.
Ito kasi oh.
Tigil niyo yan. Ikaw, pasimuno ka rin eh.
Sinusunod niya kasi. Kinukuha niya yung mga tao maging ganggang eh.
Inaano ka na nga na maganda eh.
Ano? Ano?
Bumaba na nga doon.
Putang ina mo!
Ay, tigil niyo yan, tigil yan, tigil.
Inaano ka na maganda eh.
Tama na yan, tama na yan, tama.
Uy!
Uy, uy, uy.
Uy!
Uy, uy.
Yan!
Gago ka oh!
Tama ka. Tama na ka. Tigil niyo yan, tigil niyo yan.
Tumigil ka ah!
Putang ina mo!
Bumaba
Tama na yan, Sir Chief!
Mas kayo ah!
na nga doon, bumaba na nga doon.
Mas kayo ah! Tapos, ikaw, Totoy mo lang.
Ito, siraul ko.
Uy!
Dahil sa'yo.
Uy!
Uy, tama na yan.
Gago ka, huwag mo ano na tawel!
Halika na, halika na. Tara na, halika na.
Mga tapos na tawin.
Ano, dahil sa'yo,
Boy, ano mo pa, boy?
Hindi, tara.
na demonyo si Troy.
Kausapin na lang natin yan pag wala
Oo, dahil dyan, dahil dyan sa ayop yan, oh.
Dahil sa'yo, lumala si Troy dyan.
Dahil dyan, oh. Dahil dyan, dahil dyan.
Uy!
Tigil niyo na yan.
Maayos ka ha. Mag-usap
Ito, ikaw, Sir Biboy,
Tama na, tama na, Sir
tayo ulit.
ikaw, Sir Biboy, ah.
Chief.
Tama na, Sir Chief!
Ikaw, maayos ka na, Sir Biboy, ah.
Tama na yan, tama na yan.
Putang ina, ina nga lang mga pagpahinga.
Ano ba nangyari?
Iba na si Sir B-Boy ah.
Ayaw niya na sa ganggang.
Nakahiga ako dun eh.
Bakit?
Pinipilit pa siya, pinipilit pa siya maging ganggang.
Gusto mo na ba magbago?
Oo.
Mabuting mabuting desisyon yan. Kung ganyan. Nagkauta ka din.
Ayoko na nga bumalik ng putang ina, pinipilit ako eh. Matutulog na ako.
Ano ba nangyari kay B-Boy?
Ewan ko, nahikayat ni ano, ni Mola.
Nakigala ko kanina eh. Bigla ako kinalabit. Patulog na ako. Parang putang ina.
Ang gulo nyo.
Bibigay.
Di na tayo matapos-tapos dito sa kaguluhan. Ayaw nyo ayusin sarili nyo. Puro tayo kaguluhan dito, hindi tayo magmahalan.
Ay ngi. Ay ngi. Gusto ko na nga magbago eh. Putang.
Gusto na magbago ng tao. Itong si Mola, pinipilit pa siyang wag magbago.
Eh anong ano ni B-Boy?
Eh, naging ganggang na si B-Boy.
Puta.
Ano ba yan?
Nagpabayad yata alam Mola.
Sinisilaw pa ako sa pera.
Magkano?
Hatian niya daw ako sa binigay sa kanya, tapos bibigyan niya daw ako ng babae.
Huwag ka makikinig doon. Babae? Hindi binibigay ang babae, minamahal yun.
Babae, puta, bibigyan ako.
Kamain ginig doon. Tara, tara.
Huwag na kayo sasama doon
Oo.
Di na
ha, kung ikaw kahit...
Tulog ka na, tulog ka na ulit.
talaga, di na ako.
Matulog, matutulog, natutulog ka ba?
Tama yan. Bot.
Oo, oo.
Magpapahinga ka?
Papahinga ako eh. Ginugulo ko kanina,
Ngayon, pahinga ka na.
O sige na, magpahinga na.
sabi ko eh.
Pahinga ka na.
Sige, Otit, salamat ha. Sir Chief, salamat.
Sige, tama yan.
Sige.
Hey, JC, thank you.
Dapat yan, magbago ka na, kuya Bot.
Papahinga ako.
Ano nang nangyayari kay B-Boy? Bakit naging ganun siya?
Gulat nga rin ako, eh. Ba't naging ganun yun eh?
Di ba?
Hmm.
Dahil sa pera? Di naman siguro.
Hindi naman po. Baka sa babae, Totits.
Baka. Dahil sa babae.
Bak.
Tagal niyo na kasing walang girlfriend eh.
Kaya nga eh.
Ano ba benepisyo ng ganggang?
Ay nata, babae po ata. Kaya sumama si B-Boy.
Papatay na lang ng ilaw.
Oh, sige, sige pare, pasensya na.
Hey, salamat.
Sige, sige, sige. So guys, ito na muna kami. Patayin ko na ilaw.